Yan guys, oh, nakakuha kami ng ibon. Yan oh, yan. Nakahuli kami ng ibon. Ayan oh. Ha? Oh. Marunong na to guys maglipad. Kaso lang ayaw niya pa lumipad. Ayan oh. Baby pa to guys, baby. Baby pa to yung ibon. Maliit pa siya. Pero marunong na to maglipad. Ayan oh. Hmm. Ang bait ng ibon. Ayaw pa niya lumipad. Oh. Diba? Ang galing-galing niya, oh. Bait-bait niya. Ang bait ng ibon. Ayaw pa niya lumipad. Ayan, naka ano lang sa kamay ko, nakapatong. Magpikit-pikit pa sa kanyang mata. Ayun oh. Gusto niya ata magpaalaga. Ang hirap naman to alagaan ito. Hindi ko alam kung anong kinakain nito eh. <clears throat> Alagaan mo ba to? Yung ibon? Daniel? Alagaan mo tong ibon? Ayaw naman niya, ayaw naman niya lumipad. Ayan oh. Gusto niya ata magpaalaga. Ano kayang kinakain nito? Damo? Ano yun? Kalabaw? Kalabaw ba yun? Kalabaw lang kumakain ng damo, pati kambing. Yung ibon, di naman kumakain ng damo. Oh.
Wit, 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 wit. Wit, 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 wit. Oh, lumipad ka na. Ayaw mo pa lumipad. Ayun, oh, hindi lumipad ka na. Ayan. Oh, ayaw niya lumipad. Oh, gusto niyang magpaalaga. Oh. Baka gusto niyang magpaalaga nito, alagaan mo na lang to. Alagaan mo na lang. Ayaw niya lumipad eh. Pero marunong na itong lumipad. Oh, ha? Oh. Ayaw niya pa lumipad. Oh. Hindi ko na nga siya hawak eh. Ayaw niya pa lumipad. Oh, gusto niya magpaalaga. Ayan guys, oh, na, nakadampot kami ng anak ng ibon guys. Oh, ayaw niya lumipad. Marunong naman siya lumipad. Oh. Ha? Kumakain ba ito ng kanin? Gusto niya magpaalaga. <clears throat> Magpaalaga na lang to sa'yo. Yan oh. Oh. Ayaw niya oh.
Uod ba lang yung kinakain niya eh.
Uod. Uod dito yung kinakain nito.
Hmm.
Hmm.
Pag wala kayang karne, hindi yan kakain.
Karne ng ba, baboy pa.
Baboy.
Akala ko ano, baka. Baka wala siyang kakainin.
Siyempre, siyempre kapag ikaw nag-alaga yan, mabili yan.
<laughs> Hmm. Hmm. Gusto ata ito magpaalaga. Tingnan mo. Ayaw niya, ayaw niyang lumipad.
Hindi mo yan lumipad, di na matayog eh.
Hmm. Oh, umiyak pa.
Hindi niya nanay.
Oh, umiyak. Oh. Umiyak. Oh.
Nagatos sa niyabas oh.
Oh. Oh. Ah, tinatawag yung nanay niya.
Hmm.
Tinatawag niya.
Andun yung nanay.
Ayun, ayun yung nanay niya ba?
Luma.
Nanay ba, ba yun?
Maliit yun yun, oh, sa may ano, sa may nangka oh.
Ayun.
Yung ano, maliit siya.
Oo, tinatawag niya.
Yan. Yan, maliit siya. Ganyan lang yan siya kalaki. Hindi naman lalaki yan.
Kawawa naman to eh.
Hmm.
Balik natin to sa nanay. Saan ba yung nanay niya?
Nandun na sa rep, sa rep, sa rambutan.
Ayan ba yan? Hindi naman yun eh.
Nandoon, lumipad na. Ayun.
Ilagay kaya natin doon sa ano, para maka...
Ilagay doon sa kahoy.
Ilagay natin to sa may ano, doon sa may puno.
Manangga inang katuba kag.
To?
Oh.
Gainam tutuba?
Hmm.
Hmm.
Madruglag mga daw.
Ayan guys, ipakawala na natin to. Ayan. Nakapatong siya sa kamay ko. O, yun ang manok. Oh. Oh, tinira naman. Pakawala natin to. Lagay natin doon sa may bayabas. Ayan, mukhang mabait naman siya eh. Dito natin ilagay. Ayan. Ah, dito sa ano, maliit na sanga. Ayaw niya. Ayan. Sige. Ayan. Hmm. Kumapit ka. Kumapit ka. Kumapit ka. Ayan. Ayan, kumapit na siya. Ayan guys, kumapit na siya. Oh. Hihintay na siya ng nanay niya. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.